Bukod po rito sa binabanggit niyo na three hundred fifty million na pumping station project sa District one, ano pa yung mga nag, ano, nag, ah, naka, nakakuha ng attention ninyo? Yung mga medyo highly questionable in terms of amount, in, in terms of scale.
Well, apart from that, I would say yung, yun na nga, yung sixty-six, at least sixty-six na hindi namin makita, no, or, or may coordinates wala doon, or yung wala talaga. Uh, and then yung, um, yung, yung San Juan River, meron isang project na tinatawag lang na San Juan River Flood Control Project. Yun lang ang pangalan niya. May ninety-two phases siya.
ninety-two phases.
So, na, ninety-two phases. Imagine ng Christian.
Okay.
At hindi namin makita, ano ba yung phase one, phase two, phase, hindi ko makita. How do you delineate one phase from the other? Tapos yung coordinates niya, hindi yung parang, syempre kung wall ang gagawin mo, dapat dalawa yung coordinates, dalawang dulo yan. Pero isang dot lang yung coordinate. No? Tapos minsan, yung mga phases, parang patong-patong kasi isang coordinates lang lahat, pero limang phases, anim na phases. So yan, medyo nakakagulat yan. No? Tapos meron din, Christian, ito pa, sidewalk.
Ay, sorry po. Ay, sorry, sorry.
Mm-mm.
Before sidewalk, no? Ah, hindi natin makakalimutan yan. Itong San Juan River Flood Control Project na very vague yung pangalan, no? Saan po ito located and magkano?
I wait, I, I, I don't have the figure at the moment, uh, Christian. Of course, it's along the San Juan River, I'm assuming, and that the San Juan River in Quezon City is about four point five kilometers are in Quezon City. So it's along that stretch.
Il- ilang distrito po yung ano?
Pero isa nga lang,
Isang distrito lang po ba yung ano niyan, yung tinatamaan or dalawa?
San Juan River, dalawa, I think dalawa.
Districts, uh, ano po yan?
District uh, four and one, no? But mostly four.
Four and one.
Mm-mm.
Mostly four. And this was N E P allocation or insertion?
Um, I'm not sure, uh, Christian, I cannot answer that. I'm not that sure.
Okay, sige po.
Mm-mm.
Doon muna sa ano, yung binabanggit nyo sidewalk, ano po yung, uh, na, nakita nyo doon?
Yeah. Yung sidewalk naman po, Christian, ay sidewalk uh, na dapat may drainage improvement, pero um, ang nangyari, imbis na na-improve yung drainage, ay pininturahan lang yung sidewalk ng pula, tapos yung halaga nun ay seventy million. Ito yung, ito yung matatagpuan sa South Triangle. And then may, there are two others similar na found in Barangay Tatalon na mga forty-eight million. Pero pininturahan lang talaga yung uh, sidewalk ng pula. Walang improvement.
Confirm, confirm ito na pininturahan lang? Confirm po ito?
Yes. Uh, kasi, kasi in-inspect ng ating mga engineers.
Okay. Yung South Triangle, anong distrito, distrito po ito?
Ay, four, District four.
District four. Again, yung kay ano to, uh, former Congressman Rillo, tama po ba?
Yes.
Okay. And, uh, same question, ano po ba ito? N E P, uh, allocation or insertion?
I think insertion, I think.
When you say insertion, pumasok sa BICAM or small committee?
I'm not familiar with the process. Basta, um, eto lang, one time na I was able to text one of, well, baliktad, no? One of, after my press con, Congressman Rillo texted me and he mentioned to me that, uh, Mayor, let me just explain. So I said, sige, you can explain by text 'cause, 'cause I was busy at the time. At sinabi niya yung insertion. And so this is something that I'm just quoting. So this has to be validated. Sabi niya yung insertion, eh hindi naman nila yan nilabi. Okay? Hindi yan nilabi, kundi nilagay lang sa kani-kanilang mga distrito.
Sino raw naglagay?
So yun na nga tinanong ko, tapos sabi, hindi, very vague yung sabi niya, I think yung mga D E tsaka R D tsaka mga U S E C ng D P W H, yun yung sinagot niya.
Teka lang, may sagot po ako doon, no? Kung insertion ito, <laughs> pwede bang yung D E, yung mga taga-D P W H mag-i-insert? Hindi po da-, hindi, hindi po ba dapat kongresista yon o kaya senador?
Um, hindi ko rin alam kung sino dapat ang nag-i-insert, that, that hindi po ako privy sa ganong klaseng mga ginagawa nila, but uh, hindi naman din ako naniwala na D E lang at saka R D yun kasi nga yung tingin ko mas mataas naman ang congressman kaysa sa D E tsaka sa, sa R D. So ikaw ba kung congressman ka, ilalagay mo sarili mo sa alanganin um, para lang um, alam, para lang kumita yung D E at R D kasi considering nga na wala namang project na nangyari, di ba? So that is my own personal opinion on that matter.
Sino po yung contractor nito? Yung seventy million sidewalk project.
Ayan, hindi ko po, um, hindi ko, I don't know who the contractor is.
Maganda kasi ma, ma, ano eh, ma-unmask na yung mga yan. No? Kasi parang sobrang garapal naman ito. Drainage system pero pininturahan lang pala yung sidewalk. Kumbaga hindi siya ghost pero hindi siya non, ano, non-existent project pero nagkaroon ng a-, apparition in a way, no? Okay. Ayan.
So ito pala, Christian, it's J J P R Construction.
J J P R, okay. Ah, yung mga ganyan, s-, s-, yan ba sinulatan na niyo, sinulatan niyo na po ba yung mga yan or nakipag-coordinate na kayo sa D P W H about this highly questionable projects?
Yes, ito yung seventy million. Mm-mm. Um, no, because our intention is to submit our report to the I C I. All of it, yeah.
Ah, okay.
Oo.
Oh, sige po. Yan, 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 bilang huling ano, ah, parte ng mga nung pinag-uusapan po natin. Anong balak niyo rito, no? So you, you want to turn, uh, you, you plan to turn this over to the I C, I C I, tama po ba?
Yes, yeah, we'll just, go, we'll turn over all of our uh, data to the I C I and bahala na sila mag-investigate, and we will just fully cooperate with them, no, because I think they're the proper forum um, to, to, to which to turn this over. Para makapag-move on din kami. Um, because what we've done naman, the city government, is we've signed an agreement with the private sector, that's P I C E, the Philippine Institute of Civil Engineers, as well as with the uh, U P Resilience Institute, para pag-aralan din naman yung mga flood control projects na sinasabing nakapagpalala ng baha Kasi gusto ko naman ngayon mag-lobby na kung may third party uh, opinion na nagsasabing totoo nga na nakapaglala ng baha, we can probably take action or I can make an appeal to the D P W H kung pwedeng i-redesign, gibain, o, o mag- mag-provide ng uh, other interventions para uh, guminhawa naman ang mga buhay ng mga mamamayan namin.
Pero dun sa mga inappropriate projects, may kapangyarihan po kayo para ipahinto yan, hindi po ba?
Yeah, so at the moment, yung mga ongoing na sa tingin namin, ngayon pa lang ay sinasabi na ng mga tao na hindi nakakapabut, nakaka-improve ng flood, ang flooding situation nila, uh, i-cease and desist order na ng city government.
Okay, and then yung findings ninyo, turnover, ito-turnover sa I C I. Pero ongoing pa rin po ba yung fact-finding ninyo?
Yes. Uh, tapos na. Ito na yon. Itong, itong, itong report na na prinescon ko nung isang araw, this is the this is it already.